Hello, hello mga lodi. So dito naman tayo sa may Taytay Falls ng Majayjay, Laguna. So napagala tayo mga lodi kasi siyempre tag-init na ngayon, summer na, eh gusto natin magpalamig mga lodi. O, at saka mas maganda kasi pagmasdan yung talon dito mga lodi kasi sobrang ganda, no? Napakalamig pa ng tubig na parang may yelo talaga mga lodi. So pag gusto nyong lumaboy dito mula Taytay Rizal papunta dito sa Majayjay, Laguna ay nasa 4 hours lang ang layo mga lodi ang biyahe, no? So sa mga magtropa dyan na mahilig mag-rides, mahilig mag picnic, mahilig mag-adventures, pumunta na lang kayo dito mga lodi sa may Majayjay, Laguna. Ay tiyak na mapapasaya ang buhay nyo dito kasi sobrang ganda, no? At saka ang lamig mga lodi. Dito mga lodi ay dalawa lang kami ni darling ko, no? Nag-rides kami, kami lang dalawa. <laughs> So dahil puro busy naman yung mga tropa natin na mga kasama natin sa rides kasi busy sila sa trabaho nila. Eh ako naman kasi mga lodi, eh wala na doon, di na ako nagtrabaho doon eh. So eh may <clears throat> kunting pagkakitaan na lang tayo. Kaya wala namang bukas sa araw na ito ay napili namin at nag-usap-usap pa ng darling ko na punta namin ang lugar na ito para ma-experience din namin ang mga nakikita kasi namin sa Facebook din ito mga lodi, no? Sa isang vlogger, binablog niya at nakita namin napakaganda ng tubig, ang linaw, ang ganda ng talon, no? Hindi lang dito sa sa Taytay Falls, meron din mamaya mga lodi, ipapakita ko sa inyo yung Bukal Falls na napakaganda at napakalamig, napakapresko. Medyo may kalayuan lang yung ano nun, pagpunta mo kasi maglalakad pa kayo mga 15 to 20 minutes bago kayo makarating dun sa may Bukal Falls. Sako pa rin dito sa Majayjay, Laguna. So tingnan nyo mga lodi, pagka makapunta kayo dito ay hindi kayo magsisisi, no? Bukod sa maganda ang tanawin, presko ang paligid, at talagang mamangha ka sa sobrang linaw ng tubig, no? Kala mo malinaw pa sa mineral water mga lodi, di ba? Kung makita nyo. Kaya sa mga magtropa dyan na Puro lang drawing. <laughs> Huwag lang puro drawing. Totohanin nyo na yung drawing nyo. <laughs> No? Hindi nyo ma-experience ng mga lodi, oh. Makita nyo naman. Oh, ito mga lodi. No? Oh. Tingnan mo yung paligid. Ang dami naliligo dito mga lodi. <coughs> No? Mga taga-ibang lugar. Dumadayo pa talaga dito sa may Taytay Falls ng Majayjay, Laguna. Kasi tingnan nyo naman mga lodi, hindi naman kayo lugi dito. Kano lang yung entrance mga lodi, no? Halagang 30 pesos na entrance fee. Makapunta na kayo dito. <laughs> O, di pa? Pwede pa kayo magdala ng pamilya nyo dito. Dito kayo magpicnic, no? Kung gusto nyo magdala ng sarili nyong tent, pwede. Meron din silang naupahan na tent dito. Meron din silang mga naupahan na mga table. Mga mura lang halaga mga lodi. Kaya ano pang hinantay nyo, no? Lalo ngayon, magsasummer na. Ang init na ng panahon. Gusto na nating magala at maglakwat siya, no? Na sarap maligo, no? Kasi hindi lang puro rides. Dapat pagdating, may mapalamig na naman. Kasi mainit sa rides. Mainit din dito sa Manila. Kaya pupunta tayo ng mga probinsya. Kaya para ma-enjoy natin. Tingnan nyo naman mga tubig mga lodi. <clears throat> Yan darling ko dyan, oh. Nag-i-enjoy siya dyan. <coughs> Hindi kasi siya marunong lumangoy. Diyan lang siya sa gilid. <laughs> Maya-maya mga lodi ay magpapalutang tayo dyan. Magaling ako magpalutang mga lodi kahit sang tubig. <laughs> Lumulutang ako. <laughs> Oh, kita yung mga lodi, yung falls. Binabawal lang dyan mga lodi na lalapit dyan mismo sa falls. O, tingnan lodi, sa sobrang init, nagiging blonde na yung buko. <laughs> O, kaya kailangan mga lodi, <laughs> maligo tayo sa malamig na malamig na tubig. <laughs> No? Presko na presko na tubig para hindi naman masayang yung rides natin, no? Lubos-lubosin natin mga lodi. Dito naman mga lodi, ang bawal dito mga lodi ay yung alak na mga may ilagay sa babasagin. Bawal yung nailagay sa bote kasi baka mabasag kasi magkabubog. Kaya yun ang binabawal dito mga lodi. Magdala kayo ng tubig. Kung gusto niyo magdala ng alak, <laughs> ilagay nyo sa muna sa plastic, <laughs> sa mineral water <laughs> para payagan kayo. Pero pagka nakalagay siya sa bote mga lodi, bitbitin nyo, tulad ng mga Red Horse, mga gin, eh bawal yun mga lodi, lalo pag nasa bote. Binabawal dito sa management.
Dito naman mga lodi is ano ito eh, hindi naman siya private. Ano siya, public to mga lodi. Kaya ang entrance dito for ano lang mga lodi, nature, no? <clears throat> Kaya ang ganda dito mga lodi. Yan mga lodi, oh, nagpapahinga ako konti kasi sobrang lamig kasi ng tubig. Parang baka mabilis ako lamigin. Yan, yun naman mga lodi, oh. Mga bato-bato dito mga lodi. Kaya mag-ingat kayo pagka maglakad-lakad kayo, medyo madulas yung bato. Diyan mga lodi, ay kung naalala ko nun, <laughs> jaundice ng darling ko niyan. <laughs> Yung time na hindi namin alam, <laughs> no? Napadpad kami dyan. <laughs> Kita nyo ng mga lodi, yung tubig. Talagang mag-enjoy kayo dyan mga lodi. Kung gusto nyo inumin yan, <laughs> masarap yan mga lodi. Talagang nature spring yan. <laughs> Na, tubig na natural. Oh. Diyan nilagyan kasi ng tali mga lodi kasi para yung ano, yung mga hindi marunong lumangoy, may mahawakan sila, no? May mahawakan sila. Kasi yung iba kasi dire-diretso lang ano, sisid. May mga bato sa ilalim mga lodi, kaya pag nandyan, pwede ka sumisid dyan, pero alalay ka dandahan. Kasi may mga bato sa ilalim, baka maya masisid mo yung bato, ay baka mauwi ka pa, mabukulan ka pa sa ulo. <laughs> Hindi ah. Yan naman mga lodi, oh. Yung mga naliligo na yan, na taga-ibang ano yan, lugar. Talagang dinarayo nila yung ano, Taytay Falls. Yung iba dyan mga lodi, taga Cavite, no? Meron din dyan mga taga Quezon City, no? Meron din iba dyan, mga taga Pasig. Talagang ano, ay ang ganda naman talaga. Tingnan niyo mga lodi, sino niyang nagpalutang dyan? Ako yung nagpalutang <laughs> dyan mga lodi. Oh, tingnan mo, lutang na lutang mga lodi. Ang sarap talaga kasi mga lodi, talagang nakaka-fresh, no? Parang tanggal stress na rin mga lodi. Eh alam nyo naman, tayo eh na-enjoy naman tayo pagka ganito ang ano, ang puntahan natin. Kasi hindi naman po pwede mga lodi na yung puntahan natin is <clears throat> yung matanda na tayo bago tayo pupunta dito. <laughs> Mahirap yan mga lodi. Sabi nila habang bata pa tayo, enjoy lang yung life. Huwag ano, huwag yung ikulong yung sarili mo. Kasi ganito kasi yung mga lodi eh. Hindi naman kasi tayo tumatagal dito sa mundo eh. Kailangan dito nabubuhay tayo, kumakain tayo, na-enjoy yung sarili natin, ay hindi, wala tayong tinatapakan na tao. Ang kagandahan dito mga lodi, no?
Na bukod sa makalanghap ka ng preskong hangin, no? Makasilong ka sa lilim at malamig na mga kapaligiran dito kasi sobrang ano, mapuno siya mga lodi. Kaya dami dyan mga lodi. Hanggang doon sa baba, naglatag-latag lang yan sila dyan. Eh kami nga dito mga lodi, hindi na kami naglagay ng ano eh, kuha ng table eh. Lapag lang kami sa bato, kain. Saka dito mga lodi, malinis. Meron talaga silang maintenance dito na taga-linis sa pool na ito, no? Sa falls nito. Meron silang tagalinis, kaya dito bawal magkalat. May mga basurahan dito, trash can. Doon nyo ilagay yung mga ano nyo, kinainan. Lalo ng mga junk foods, no? Mga balat-balat. Yan. <clears throat> Kaya dito mga lodi, eh, na ano namin, napag-isipan namin na pumunta dito kasi siyempre kailangan namin na may refresh namin mga utak namin. <laughs> Alam niyo naman, eh, medyo pagod-pagod yung utak natin, katawan. Ito lang naman yung ano natin eh, tanging gamot, no, para maibasan nung ano natin, mga pagod sa katawan. No. Ang dami namin dyan mga lodi. Umaga kami dyan mga lodi na punta. Kasi medyo may kalayuan rin kasi galing dito sa Taytay Rizal. Pagka iwis niyo mga lodi, nasa 4 hours, no. Pagka dandahan lang, lalay lang yung ano takbo nyo. Ano siya, 4 to 5 hours.